Ayan. Gagawin na yan. Ito yung mga yung pan-decoration niya. Yan, tawag dyan? Nak, ang tawag dyan?
Stickers. <laughs>
Hindi, yan oh, yung ginagawa mo project.
Bamboo craft or something.
Bamboo pen holder. Tingin na yung design mo. Okay. Wow. Nice.
Ito. Ay, hindi. Sobrang laki nun. Ito na lang. Next, ito naman. Ubus na. <laughs>
Mm-hmm. Okay lang yan. At least may napaggamitan ka, di ba?
Mauubos na. Mm.
Ayan. Thanks to kay kanino? Ate Bong.
Kalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko.
Kasi dahil binigyan ka niyan, okay? Fresh from the California. <laughs>
U S. Kaya pala, ano, dumidikit eh. <laughs>
Mm-mm. Kasi kung dito binili yan.
Hindi yan didikit.
<laughs> So, complete na. Hirap yan, ah. Kailangan mo siyang ano, i, ito mo, ang ganda pa nung ano, pinaglagyan. Project mo yan para saan? Saan na nga?
Mape, I think.
MAPEH?
Mm.
Sino ba teacher mo sa MAPEH?
Teacher Lenny, advisor.
Teacher Lenny? Oh, magagamit yan sa school.
Mm-mm.
Mm-mm.
Naman, last.
Okay.
Nauubos na ako kaya magba-butterfly na ako.
Mm-mm. Okay.
Eh.
May naisip nga ako dyan yung magandang design.
Pangalan ko, yun gusto ko eh.
Pwede mo siyang, alam mo yung parang bamboo, bamboo style. Tapos, yun just sa pagitan. Ito, nakita mo itong pagitan na to?
Mm.
Ilalagyan mo siya ng ganyan. Tapos, lagyan ng ganon ganon. Parang bamboo, parang ganon.
Mm. Ay, ubos na.
Sige lang. Wala ka namang ibang paggagamitan yan eh. Unless gamitin mo sa cellphone mo.
Ew.
<laughs> Habang break ako, sige, dalian mo.
No.
Naka-break ako. Babalik ako doon three P M
Mali.
<laughs> Okay.
Dikit na dikit eh. Ito mo ang galing.
Yeah, uh-uh. Ganda nga eh. Ano kaya grades mo dyan? <laughs>
Pag hindi pa ako naka-gold dito, ewan ko na. <laughs>
Uh, shout out, shout out. <laughs> Ayan, ayan, oh.
Ay, muntik na napunit.
Napupunit ba yan?
Hindi. <laughs> Ay, mali.
Di ba? Very, very, very nice. Decoration. Parang ano yan, na in love ba yung ano mo? <laughs> It's a lot of hearts, right? But it's beautiful.
Saan ko lalagay ito? Saan ko lalagay ito?
Kahit saan.
Dito. Yarn.
Oh, ikutin natin yan. Ang ganda, oh. Si Bib ang nag-design yan.
Ito na lang natitira.
Nice. Try natin lagyan ng pencil. <laughs>
Uh, ay, hindi pwede dyan. Saan ko lalagay ito? Dito. Yan. Yay!
Yay. Next.
Eh, oh, wait. Yeah, kakasya pa ito yung maliliit eh.
Siguro maliliit lang, ano.
Mm. Baka mo nga.
Okay. Tagal.
<laughs> Hindi ko, hindi ko matanggal.
Nangawit na ako. <laughs>
Yan.
Mm, di ba? Parang di nakakabit mabuti tong isang heart.
Saan?
Ito, this one, this one.
Eh.
Yan. Okay? Okay na? <laughs> What else?
Hmm.
What else do you need?
Uh,
Look at inside, girl. Mm.
eh.
Oh. <laughs> Dito, lagyan mo dito ng name mo. Oh.
Oo.
Dito. Tapos year. Okay. Para alam kung kailan siya ginawa. Look at this, guys. Para siyang ano, may sungay, no? Para siyang, ano ba to? Parang fish. Ito yung mata niya. Tapos ito yung <laughs> sungay niyang fish. Look at this. Ito yung head. Ito yung mata. Tapos ito yung ano niya.
Oh, nga pala.
<laughs>
I wonder why, ba't ganun?
I wonder why. I wonder na. Na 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 na.
Kaya pala di ko sinabi yun. Be careful kung ano sinasabi nyo pag nandito si Mami.
<laughs>
Kasi baka biglang kumanta yan.
Na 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 na. Dalian mo. You have five minutes.
Ano?
<laughs> Naka... Tagal naman. Bakit ba kasi walang pause itong iPhone?
Yeah.
<laughs> Yun lang ang ayaw ko guys sa iPhone kasi wala siya. Hindi siya ma-pause kapag nagre-record ka. Pero sa Samsung, napo-pause. Kaya hindi mo kailangan mag-ulit-ulit ng video. Hindi mo kailangan i-cut-cut siya. Yung kasi pwede mo siyang i-pause. Dito lang sa, sa may iPhone ang ayaw. Wala talaga. Kailan kaya nila lalagyan? Baka naman iPhone. <laughs>
Ayaw. Next.
Next.
May parang may kulang pa dito.
May kulang.
Dito. Pero ayoko dagdagan.
Okay. Hmm.
<laughs>
Mas, pagka masyadong crowded yung ano, hindi siya maganda eh. Wow, ganda, galing, galing. Look at this guys. Oh, nice, oh, nice, nice, nice.
Uy, didikit ako.
Dali lang. Nice, nice, nice. Look at this sign. Okay, di ba? Mm-hmm. Very special naman ng ano na to, ng project. Parang ayoko nang ibigay. <laughs> Parang gusto ko nang gamitin yan.
Kung ako nga din eh.
<laughs> Di ba guys? Tama ba ako? Parang ayoko nang ibigay sa school. Pwede bang ibalik to kapag ka naipa-check na sa teacher?
Hindi. Kasi, kasi kinuha yung isda eh.
Alam mo actually, nung elementary kami, kapag nagpa-project kami, ibinabalik ng mga teachers.
Too bad hindi to binabalik.
Mm-mm. Chine-check lang nila and then titingnan nila kung talagang gumawa ka. Tapos ibinabalik din siya.
Ako talaga gumawa ako sa isda na yun.
Mm-mm.
<laughs>
Gumawa siya ng ano dun, ng isang bilog. <laughs> Alam niyo ba kung saan saan kami nakarating para lang makahanap ng bamboo? Kung saan saan kami nakarating, kung saan saan kami nagtanong.
Mm.
Kasi naman dito sa village, wala naman talaga kaming bamboo.
Ayun oh.
Guys, meron kami sa kapitbahay pero simpayat lang ng tingting. So, hindi makakapaglagay ng ano, ayan, oh, di ba guys? Oh. Oh. Hindi ko na nga lang pinagawa na, pina, pinaslant ng slice kasi medyo mahirap eh. Mas maganda na ganyan. Baka kasi makatusok pa kapag ginawa namin ng ano.
Saan na ba didikitan ko? Ayun.
<laughs> Nagtago na. Oh, yung, meron ka ng eight minutes. Oh, naka eight minutes tayo. Tick tock, tick tock, tick tock. Malapit nang matapos. Actually, lalagyan pa niya yan ng ano, ng name niya. Tapos ng date and year. Tapos, submitted to Teacher Renelda Buenaventura.
Sa sabi mo ba?
Submitted by Vivian Daigdigan Pelia.
Si Daddy pumasok. <laughs>
You heard that?
Wow, may design na.
Mm-hmm.
Ang ganda. Ang ganda.
<laughs>
Nice design.
Mm-hmm. Asan na yung tusok mo? Pipindutin natin.
Dito.
<laughs>
Ba't meron siyang tusok?
In-injectionan ako eh.
In-injectionan siya eh. Kasi nalaglag siya doon sa ano. <laughs>
Asan yung, ayun.
Meow! Meow! <laughs> Meow, meow, meow. Ang ganda naman.
Mm.
Hindi ko na ibibigay yan. Parang may kulang dito sa gilid.
No.
Ito.
Saan?
Diyan, diyan, diyan.
Saan dito?
Dito, oh. Dito.
Oo nga no, <laughs> parang lagyan mo ng butterfly.
<laughs>
Ito muna.
Nilagyan mo ng, ng ano yung tusok niya.
Ano yun?
<laughs> Horn yun eh. Horn ng fish. Oo, tingnan mo. Nilagyan mo ng ano yung horn ng fish. Nilagyan mo ng heart.
No. No.
<laughs> Naging unicorn na.
Unicorn.
Mm-mm. Yan, nice.
Ito pala.
Mm.
Yung mahirap yung nagtatanggal ng stickers.
<laughs>
<laughs> Buti nga ano, buti nga hindi tayo Pilipinas stickers na pag dinikit mo matatanggal.
Oh, di ba? Mm-mm.
Ay!
Meron pa akong laborer.
Ay! <laughs> Nalagyan ko na yan!
What? Ay, kasi nilagyan mo yung horn niya eh.
Mm.
Mm-hmm.
Ay, hindi. Ito pala.
Lagyan mo ng name.
<laughs> Hindi na niya matanggal. Mm-hmm.
<gasps> Kailangan ko muna tanggalin yung antenna. Yan. Yarn. Yeah.
There you go. That's it. Pansit pusit. So, ang, ay, hindi pa ba?
Hindi pa! <laughs>
Kala ko patapos na eh. Nangangawit na ako eh.
Bruh.
May butas yung aking pants sa gilid. Tingnan ako.
<laughs> Kala ko kasali yan.
Mm-mm. Dito din oh. Hindi mo, may butas din dito. <laughs> Kaya ako nagito kasi ang, ang init ng upuan na leather dun sa dumidikit yung hita ko.
Oh.
Pero ngayon, mag-i-aircon na ako kasi mainit na doon. Hindi ko na kaya.
Oo, hapon na.
Ang tagal naman!
Hindi pa.
Nangawit na ako!
Isi-speed up mo to.
Oo, syempre. eleven minutes na nga eh. Oh, twelve na. <laughs> Kaya ipa, iaano ko to eh. Ano tawag dito?
Part two pa.
Hindi part two. Ano tawag dito? I, i, ano tawag doon? Pabibilisin.
Hindi pa masabi.
Mm-mm, ganda naman. Lagyan kaya natin ng flower dito. Tapos dito yung mga pencil.
Pencil holder nga eh.
<laughs> Bakit? Apat naman eh, oh.
Ay.
Pwedeng lagyan ng flower eh. Tapos, kunwari, lag- design natin. Tapos, pipicture natin.
Pagandahan nga daw eh.
Pagandahan daw ba?
Mm-mm.
Ako, hindi ko muna ipopost para hindi nila makita.
Bro.
Diba? Pag pinost ko, makikita ng classmate niya agad.
Ay, oo. <laughs>
<laughs> Tomorrow ba yan?
Oo.
Tingnan mo, on time na on time, nakakapag-pass ka. <laughs> How about the fish? Diba?
I mean, ako naman din naggawa nun. So.
<laughs>
<laughs>
Nauna ka din.
Mm, ako nga yung pinakauna eh. Oh no.
Sila ginawa nila mismo sa school.
Oo. Tapos di pa nila natapos.
Oo, mahirap kasi. Ako, di ba? Nung ginawa nga natin ito, tagal-tagal natin, ilang oras tayo nakaupo dun.
Eh, nag-dinner ka pa eh.
Mm-mm. Sumakit pa ulo ko dun.
Paano yung mga to? Di na kasya.
Ah, okay na yan, tama na yan. Kung okay, ang tapos na. Tapos, ngayon, lalagyan mo na ngayon ng name. Tapos, oh, hawakan mo na. Pakita mo na sa camera. Oh, yan. Okay. Ayan na ngayon yon. So, mamaya naman, lalagyan niya ng, ano, name. Tapos, oh, ano, sa punta.
Teka.
Ayan, kunwari lalagyan na niya ng, ano, ng pencil. Ano yun. Masyado, <laughs> oh, di ba? Nilagyan na. Very useful talaga. Tapos baliktad pa yung pagkakalagay niya. So, ito, dito, pwede mo siyang ilagay dito. Kapag maliit yung ballpen mo, pwede mo siyang ilagay kung saan. Pag matangkad dito. Ay, hindi pwede yan. Kailangan ano. <laughs> So, yun lang guys. O, di ba? Very, very resourceful talaga. Tapos, hindi ka pa makaka, ano dyan. Very, ano yan. Oh, ma, oh, ganda-ganda. Oh, very artistic. Yan.
Kala ko ipipaint pa natin.
Okay. Yeah, papaint mo pa yan. Lalagyan mo pa ng pangalan. Papakuha ko na yung pang-paint.
No.
Okay? So, that's it.
Paano ako magpipaint na may sticker na?